Mga ginintuang kasaysayan.
Oo, Roniel. Totoo ang mga sinabi niya.
Akala ko, Dad, hindi kayo papayag na ibenta niya yun.
Nakiusap siya sa akin, iho, para magamit sa istasyon. At yun din daw ang ibinigay mong kondisyon para makipagbalikan ka sa kanya.
Opo.
Naawa ako sa kanya, kaya pumayag na ako. Salamat naman at magkakabalikan na kayo ng aking anak.
Opo, Daddy. Pagbibigyan ko kayo.
Salamat, Roniel. Napakabait mo talaga. Hindi mo na naman ako binigo. Malay natin, sa ibibigay mong pagkakataon sa kanya, magbago na siya. Binday,
Ay, sir. Sir Aristeo.
Maayos na ba ang tatlong kwarto ang ipinahanda ko sa iyo?
Opo, opo, sir. Nung makalawa pa po.
Mabuti. Dahil darating na sila. Kaya gusto ko maghanda kayo ng masarap na tanghalian. Ipagdiriwang natin ang araw na ito. Dahil makakasama ko na ang aking anak, apo at manugang.
Patay. Tuloy na tuloy na pala.
Ay, ano ba ite? Wala pa rin akong gana magpunta sa butik. Kahit sa salon ko. Lagi ko naaalala si Michael baby ko. Oh, ang hirap naman nito. In love ako sa isang guy na ang mahal na yung best friend ko. Oh. Kahit pilitin ko siyang iwasan at kalimutan, hindi ko pa rin magawa. Dahil lagi ako nakakatanggap ng news about him. Sa pamamagitan pa ni Frenny. <laughs> Oh, hindi. Magtitiis na lang ba akong ganito? Lagi nasasaktan.
Lizabeth, anak. Nakausap ko si Aristeo kanina.
Ano pong sabi niya, Mommy?
Paparating na raw doon sina Vanessa at Roniel.
Natuloy din pala sila. Ay, sana lang wag konsumihin si Daddy ni Vanessa. Nang hindi lalong lumala ang galit ko sa kanya.
Ah, anak, may itatanong ako.
Ano po yan, Mom?
Wala na ang mga kasabuat ni Vanessa. Patay na sila. Paano kung magbago si Vanessa? Mapatatawad mo pa ba siya?
Napakasama ng ginawa niya. At para sa akin, walang kapatawaran yon. Buhay ang inutang niya. Kaya buhay din ang kabayaran.
This time.
Ah, Roniel, ipalalagay ko na sa mga katulong yung mga gamit mo sa kwarto natin, ha?
Pakiulit mo nga yung sinabi mo.
Oh, maliwanag naman ang sinabi ko, ah.
Ako na ang magdadala ng mga gamit ko sa silid ko.
<laughs> Ano?
Pinagbigyan kita, Vanessa. Lalo si Daddy. Bumalik ako. Pero hindi ibig sabihin, magsasama na tayo sa iisang kwarto.
Kailan mo ba ako pahahalagahan? Kailan mo ako mamahalin?
Siguro, pag talagang nagbago ka na.
Naroon na pala sina Vanessa kina Sir Aristeo.
Oo, Mike.
Ngayong doon na siya nakatira, baka maging bihira ng pagkikita niyo ng daddy mo. Dahil hindi na kayo makakapunta sa kanila.
Naisip ko na rin yun. Kaya nga nalulungkot ako. <laughs> Pero gagawa ako ng paraan para makausap pa rin ng madalas si Daddy. Hindi na ako papayag na magkalayo pa kaming muli.
Ano? Hindi siya nakapag-asawa? Sigurado ka ba, Conrad? Pero may anak siya. Sandra ang pangalan. Ano? Hindi niya anak si Sandra? Ampun lang? Kasi nakikinig ako sa program ng anak niya. <laughs> Ikaw talaga, Conrad. Matagal nang tapos ang tungkol sa amin ni Soledad. Ha? Ayaw kasi ni Vanessa na muli pa akong mag-asawa.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang.
Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula.
Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa.
Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use.
Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique.
Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality.
ACS.
Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste.
Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya.
Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste.
Heavy duty linis bawat pahid.
Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality.
ACS.
Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging
Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito.
Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay.
Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito.
Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality.
ACS.
San Miguel
Festa, walang katulad na sama-sama dito tayo magkikita-kita. Oktoberfest na.
Mukhang malalim ang iniisip mo ah.
Ikaw pala, Roger. Nasaan ang iyong mag-ina?
Tulog na ho sila sa kani-kanilang kwarto. May problema, Dad?
Wala naman. Naalala ko lang yung sinabi ng classmate namin ni Soledad noon. Si Conrad.
Tungkol po ba kay Ma'am Soledad?
Oo. Sabi niya, hindi raw nag-asawa si Soledad. Nanatili siyang dalaga.
Oh?
Kaya pala sa tuwing tatanungin ko ang tungkol sa kanyang asawa, parang umiiwas siya. Eh, yun pala eh, wala naman siyang kabiyak.
Kung gano'n, sinong ama ni Sandra?
Kaya nga ako naguguluhan. Dahil ayon kay Conrad, walang anak si Soledad.
Mabuti po nakatawag po kayo sa akin, sir.
Oo naman, Iha.
<laughs>
Nakinig nga ako sa iyo kanina.
Naisip ko po kasi baka ngayong nariyan na sa inyo si Vanessa, eh baka pigilan na po kayong makinig at tumawag sa akin.
<laughs> Hindi mangyayari yun, Iha. Dahil dito ako, sa kwarto ko nakikinig sa iyo. Isa pa, nalilibang ako kapag naririnig at nakakausap kita.
Salamat po. Masaya din po ako nakakausap kayo, sir.
May gusto lang sana akong itanong, Sandra.
Ano po yun?
Tungkol sa daddy mo. Kamukha mo ba siya? Ano po pangalan niya?
Po? Ah, sir! Pasensya na po. May tumatawag po kasi sa isang cellphone ko. Tatawagan ko na lang po kayo mamaya, ah.
Parang umiiwas siya.
Eh, yun ang pakiramdam ko habang kausap ko siya, Roniel.
Pero bakit naman po niya gagawin yun?
Eh, kaya nga nagtataka ako. Alam kaya niyang ampun lang siya?
Posible yun. O baka kaya umiiwas dahil nahihiya siyang pag-usapan ng tungkol sa buhay niya.
Pero gusto ko pa rin malaman ang lahat ng tungkol sa kanya.
Bakit ho, Daddy?
Ewan ko. Pero para bang may nagsasabi sa akin, alamin ko ang bagay na yun.
Tinanong niya yun sa'yo?
Opo, Mami. Nabigla nga ako eh.
Anong sinabi mo?
Eh, umiwas na lang po ako. Eh, hindi ko po napaghanda ng isasagot ko.
Tama. Tama yung ginawa mo. Dati na niyang nabanggit sa akin ang tungkol sa akala niyang asawa ko. Pero umiwas din ako.
Bakit po kaya siya nagtanong ng ganun?
Di ko alam. Ang inaalala ko yung baka
Baka, ano po, Mami?
may nakapagsabi na sa kanya na hindi ako nag-asawa.
Ho? May nakakaalam ba nun?
Oo. Ang ilan naming mga kaklase na close sa amin ng daddy mo.
Kung ganun, baka nga po may nakapagsabi na kay Daddy.
Ay, kailangan na mag-isip na tayo ng isasagot sa susunod na magtanong siya ng tungkol doon.
Matuklasan na kaya ni Aristeo ang tunay na pagkatao ni Sandra? Samantala, malaman naman kaya ni Sandra ang tunay na pagkatao ni Gregory?
Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Leonel Benjamin, Susan Robles, James Quaton, Maynard Landicho Jr. at Jenaline De La Cruz bilang Lizabeth. Sound effects, Jerry Mucha. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Director, Boboy Salonga. Sumulat ang ating kasaysayan, Telma Corporal Alcantara. At sa direksyon ng inyong lingkod, Phil Cruz. Lizabeth, nauuhaw ako sa katarungan. Dito pa rin sa Mga Ginintuang Kasaysayan.